Queen. Anyway, kaya po ako gumawa ng video para ma-explain po sa inyo bakit kailangan mo mag-upgrade. So ngayon po, naglabas ang company natin na pwede kang mag-upgrade to Jade. Only Jade po. From ano no, November 7 to 9. So ngayon ay November 7, kaya kailangan mapanood mo to or maipasa mo dun sa mga leaders mo kasi ang laki ng nawawala po talaga sa inyo. Sayang ang effort, sayang po yung, alam nyo po yon, kahit feeling mo user ka lang, feeling mo walang mag-join sa'yo na malaking package, meron at meron. Ang dami ko pong nakilala na ang laki ng panghihinayang dahil ang nawawala sa kanila, napakalaki. Yung effort mo na sana kumita ka na ng 300,000, kumita ka ng 100,000, kumita ka sa pairing mo pa lang, ang laki na ng nawawala sa'yo at saka sa direct referral. So ngayon po yung time na yon. Okay? Ngayon po yung binigay ng chance ni Lord sa atin na makapag-upgrade tayo. So first, ito po i-share ko sa inyo, ano ba yung pwedeng mawala sa akin, Mentor Arian, kung ako po ay naka minimum account lang dito sa ating, okay, ito po yung mga pwede nyong i-upgrade, no? Kapag kayo po ay copper, bronze, or silver, ang ibabayad nyo po na upgrade ay 198,000 dahil naka-associate lang kayo. Kapag jade naman, 180,000, at kapag ikaw naman ay platinum, ang iyong upgrade ay 100,000. Huwag mong panghinayangan yan dahil meron naman niyang product. Okay? Ulitin ko ulit, huwag mong panghinayangan yan dahil may product yan, mabenta ang barley natin. Ngayon, dito po tayo para malinaw po sa inyo. Ito guys, kahit anong sipag mo, kahit anong galing mo, kapag limit ang account mo, sayang lahat ng effort mo. Maniwala ka. Hindi lang isang business partner natin, hindi lang isang ka-team natin ang nagsisisi dahil na start niya yung business ng copper lang siya. Tapos, after 1 year, hindi na siya nakapag-upgrade. So, every time na nagre-refer po siya ng Jade, okay? Sa halip na 20,000 po ang, ito ha, sa copper po muna tayo. Pag nagre-refer ka po ng Jade, sa halip na 20,000, ang income mo, 2,500 lang dahil naka-copper ka lang. Ang platinum naman, sa halip na kumikita ka ng 9,000, 2,500 lang dahil naka-platinum ka. Kapag gold naman, sa halip na 3,500 ang referral mo, kumikita ka lang ng 500 pesos. At kapag silver, sa halip na 1,500, kumikita ka lang ng magkano? 500 pesos. Sa bronze, sa halip na 1,000 ang kita mo, dahil naka-copper ka lang, kumita ka lang po ng 500. Okay, dapat clear po yan sa inyo. Ngayon, pag bronze ka naman po, kailangan mo pa rin mag-upgrade dahil sa halip na 20,000 ang income mo sa referral, 5,000 lang ang nare-receive mo. Pag platinum naman, ang na-refer mo dahil bronze ka lang, 3,500 lang ang nakukuha mo. Dapat clear po yan sa inyo. Kapag gold ka naman, sa halip na 3,500, okay? Pag gold ang na-refer mo at ikaw ay naka-bronze, 3,500 dapat, 1,000 lang nare-receive mo. Dapat clear po yan sa inyo. Pag silver, sa halip na 1,500, nawawalan ka ng 500. Guys, hindi ka lang naman isang beses nag-re-refer. Hindi lang isang beses ang may nag-i-inquire sa'yo at mag-i-interest na maging distributor mo. Kapag naka-silver ka, sa halip na 20,000 ang income mo, kapag na-refer ka ng Jade, nagiging 7,500 lang. Ang platinum, sa halip na 9,000, nagiging 4,500 lang. Pag gold, sa halip na 3,500, 1,500 lang. Okay, dapat clear po yan sa inyo. Kapag naka-gold ka naman, sa halip na ang referral mo ay Jade, nagiging 10,000 lang. 'Di ba? 20,000 dapat, 10,000 lang. Ang platinum naman, sa halip na 9,000, nagiging 5,500. Imagine mo ilang 9,000 ang papasok sa'yo at 20,000 na ang laki ng nawawala. Kalahati ang nawawala dahil gold ka lang. Okay? Ngayon, pag gold naman, ang referral mo, same with 3,500. Okay? Na gold. Pero, tandaan mo, meron at merong platinum at jade na papasok sa'yo. Sa platinum naman, ang nawawala sa'yo ay nawawalan ka ng 5,000. Okay? Imagine mo sa isang taon yan. Eh, tandaan mo, 3 taon. Hindi lang 3, 4 ata na walang upgrade. So, hindi na natin alam kung kailan mangyayari na may upgrade. Kaya kung jade ka, sakop mo lahat. Okay? Tandaan mo, screenshot mo na tong referral na to. Pero, tandaan mo, ngayon lang may upgrade. Ngayon lang, kaya dapat mag-upgrade ka. Imagine mo ilang tao yan at ilang libo yung nawawala sa'yo. Pwede pang maging milyon kapag na-stuck ka na dyan sa account mo. Okay? Clear po tayo? So, ito naman. Ano pa ang mga nawawala sa'yo? Guys, isa pa ay yung limit mo sa sales match commission mo. Alam niyo po ba na may limit ang account natin? Of course, ito po para aware lang kayo. Guys, ito po yung limit nyo per week na income mo. Okay? Kapag associate ka, 25,000 ka lang per week dun sa pairing natin. Imagine mo 25,000. So, sa halip na dapat ang limit mo ay 150,000, nagiging 25,000 lang. Kapag bronze ka naman, 20,000 lang ang limit mo per week sa pairing. Guys, hindi napipigilan ang left and right mo sa pagpasok ng points. Imagine mo per week, eh kung copper ka, 10,000 ka lang per week. Pag may nagpasok ng isang jade, tapos na. Eh paano yung jade nagpasok ulit ng tigdalawang jade? 10,000 lang. Kahit kumita ka ng 50,000, ang papasok lang sa'yo ay 10,000 dahil nakalimit ka lang sa 10,000 per week. Okay? O, pag gold ka naman, 50,000. Guys, pag gold ka, automatic may nagpapasok sa ilalim mo ng jade. Eh, ang limit mo lang 50,000. Hanggang 5 jade lang yan.
Eh paano kung may nagpasok pa, tapo na yon? Ang platinum, 100,000 lang per week. Ang jade, 150,000 per week. So pwede mong i-maximize up to 150,000. At kapag nakapag-jade ka, tapos nag-sapphire ka, mas mabilis. Okay? Dapat clear sa'yo yan. Ang laki ng nawawala sa'yo, yung limit mo. And tandaan mo, ito naman. Guys, dito sa sales match commission mo. Ang sales match commission mo, ito din oh, sa Infinity Commission po, naka-limit din lang sa account mo. Kapag naka-jade ka, 3,000 ang Infinity Commission mo. Pag platinum, 2,000. Kapag gold, 1,000. Pero pag silver, 500 na lang. Pag bronze, 500 na lang. Pag copper, 250. Eh meron at meron kang marirefer na jade, na jade din ang referral. Dapat clear sa'yo yan. Ang laki. Hindi lang isang beses mangyayari sa'yo yan. Okay? And of course, guys, ito ang laki. Ito pa, meron pang isa na nawawala sa'yo. Okay? Yung sales match commission mo, guys, sa sales match commission, walang sales match commission ang copper. Okay? Ulitin ko ulit, sa sales match commission, walang sales match commission po ang copper. Ito oh, check match pala, sorry, check match commission. Imagine mo oh, ang copper 0%, ang bronze 5%, ang silver 5%, ang gold 8%. Ang check match, ang ibig sabihin po niyan, ito po ay income mo sa pairing, percent sa pairing ng direct referral mo. Alam mo po, milyon na ang kinita namin dyan sa check match. Okay? Imagine mo yung taong ni-refer mo sobrang sipag dahil nakapasok dito sa sistema natin. Ngayon, ang laki nang wawala sa'yo. Imagine mo pag copper ka, wala ka palang check match. Okay? Tandaan mo yan. And ito, lastly na, para mas maliwanag lang, wag na nating habaan para maipasa mo din sa mga team mo na na-stuck na po doon sa account nila. Guys, ito ang laki ng nawawala sa'yo. Sa halip na milyonaryo ka na nawawala ka. Guys, pag ano ka, pag hindi ka, starting po, pag copper ka, wala kang give me 5. Pag bronze ka, wala ka ding give me 5. Ang give me 5 ay nagsisimula sa silver. Pero remember, kapag silver package ka lang, wala kang just for you na 40,000 para sa apat na gold. Wala kang just for you na 100,000 kapag platinum. Wala kang just for you na jade na 200,000 kahit ang dami pang pumasok sa'yo. May kakilala ko, iniiyakan yan. 'Di ba? Halos magka-burnout, burnout siya dahil lang Naka-copper siya. Okay? Dahil lang naka-gold sila. May pumasok na apat na jade. Sa halip na 200,000 ang Just For You nila, pang 40,000 lang. Kaya kung ikaw, mas mababa ka sa jade, it's time na mag-upgrade ka. Sulit na sulit yan dahil this is pang long term. Okay? Ang kinita namin sa Just For You, 3.5 million na. Sa Just For You at Give Me 5 pa lang. So kahit anong galing ng mentor mo na mag-explain, kapag limit ang account mo, hindi ka niya matutulungan. Kaya panahon na para mag-upgrade ka. Huwag ka nang manghinayang kasi pag binenta mo yung product na makukuha mo, binalik mo lang ang capital mo. Okay? Nasa negosyo tayo. Okay? One-time investment lang naman to. Ibig sabihin, puro income na ang kasunod. God bless everyone. Again, huwag mong panghinayangan yan ha. Para sa'yo yan at hindi yan para sa mga mentor mo. Income mo yan na papasok sa account mo. God bless and thank you so much. Okay.